Sir Beau, another season, veteran ka na sa PBA. Ano po yung goal nyo this 50th season ng PBA?
Wala naman kaming ibang goal. Ever since sinawakan ni Coach Yeng yung team, the only goal is to reach the finals and then let's see what happens. So, yun naman. Every conference that we have, every season that comes, that's the ultimate goal eh. Kasi we've been in the semis for four times. So, yun na lang. Hindi lang ma-survive-survive, nagkakaroon ng mga problema pagdating ng semis, mga injuries. Pero as of now, everybody's healthy. Luis coming back. We had Stanley sa team. And yun nga. Hopefully, we finish the conference na healthy lahat. Healthy.
Nung nag-guest po namin si Coach Yeng, nabanggit niya na may closer na daw kayo with Stanley Pringle. Gaano kalaking impact yung inaasahan niyo pong dadala ni Stan sa team niyo?
Malaking bagay, malaking bagay. Kasi si Stanley has the experience when it comes to crucial games.
Nah, man.
Closing games, we've been with teams na nag-champion na rin. He has experienced everything. So, good addition for us. It's a, kumbaga, no-brainer na idagdag sa grupo. Kasi nga, <laughs> yun nga, nakasama ko to sa Gilas and he knows the system of Coach Yeng.
We got chemistry already too, man.
Hindi siya mahirapan mag-adjust, especially to us. Kasi most of the guys are, alam mo yun, parang open. Open to help Stanley adjust sa sistema. Although hindi naman siya mahirapan kasi nga nakalaro na siya with Coach Yeng sa Asian Games.
Boss Bo, actually itong tanong ko na sunod. Nung nag-guest namin si Coach Yeng sa program namin, naitanong ko na kasi nung combine, halos lahat ng players, siya yung goal maging coach. Ano yung tingin yung reason bakit maraming mga aspiring rookies, aspiring players na siya yung gusto maging coach?
Hindi, siguro sa equal opportunity na binibigay ni Coach Yeng. Kaya gusto lahat sa kanya. Kasi nga, pag napunta kayo kay Coach Yeng, most of the time you have minutes, you can play, you will play most of the time, especially if you play a key role kahit bagito ka. It's like, for example, Adrian, si Jonard, sila na yung nagiging closer namin sa team eh. Dahil nga, we lack sa veterano sa guards, so sila yung mga, ayun, puro mga bata pa naman to eh. Pag inano mo nga yung composition of teams namin, me, Stanley, and Gabe lang ang 10 years and above. And then after that, puro mga 5, 6 years below pa. So, kumbaga, ano pa talaga sila? Mga bagito pa. Pero yun yan, sinasabi ni Coach Yeng, hindi na kayo mga bata. 25 years old and above na kayo. So, it's not gonna be a reason. Kaya rin siguro yun ang mga gusto ng mga bata na papasok sa PBA na lahat gusto kay Coach Yeng. Kasi nga, the equal opportunity that they can have, that they can get, na hindi makukuha sa iba. Diba?
Beau, last question ko na lang. Any message to the bayan ng ROS and syempre yung mga fans na lumilipat sa inyo dahil sa mga <laughs> vlogs ni Eric?
Hindi, yun nga. Thankful, thankful, syempre, dahil nga continuous yung suporta. Huwag sila mapufrustrate, kung nabibitin man, puro semis lang. Ay, makakuha din natin yan. Nakukuha naman sa tiyaga yan. Eh. Kumbaga, hindi, sabi nga ni Coach Yeng sa amin, hindi pa para sa atin. Darating yung time natin, magkakasunod-sunod yan. Hindi mo rin alam, di ba? Mga bata pa naman itong mga to. Kami lang dito matanda, ni Stanley. So, marami pang tatahakin tong grupo to.
Beau, pansin ko medyo lumuluwag.